Hindi sikat at hindi dinurumog, pero alam ko darating din ang araw dahil sa sipag at tiyaga ni Kuya Ken ay magkakaroon ng magandang resulta. At bukod sa kanyang sipag at tiyaga, ay napakasarap din naman yung kanyang mga paninda.
Yo, what up guys? So ngayon nandito tayo sa may kahabaan ng General Espino mga kuys. So meron tayo na ispatan dito na nagbebenta ng authentic na empanada mga kuys from Ilocos Norte. Ayan si Kuya. So dito na lang sila matatagpuan sa eighty-seven A General Espino, Taguig City mga kuys, sa Central Signal. At katapat lang siya netong Rotary. Yan, one Rotary mga kuys. Yan, makikita nyo na yung cart niya rito. So tara, samahan nyo ko, alamin natin kung magkano at kung solid ba talaga yung kanyang Ilocos empanada. Let's go. Ay kuya, magandang hapon po. Ayan. Ay kuya, ah, tanong ko lang, authentic ba yung binebenta mong Ilocos empanada?
Opo. Yes po.
Authentic. Kuya, magkano yung presyo naman ng ano mo, empanada mo kuya?
Ano, forty ordinary, seventy special.
forty yung ordinary. Anong pinagkaiba kuya ng ordinary sa special?
May longganisa po, itlog yung ano, special.
Yung ordinary po, wala.
Itlog lang po.
Yun lang yung pinagkaiba nila.
Yes.
Yun mga kuya. So, so bali ito yun kuya, no? Yun. Ah, uh, kuya, anong oras ka naman nandirito?
three thirty po hanggang six thirty.
six thirty. Daily po yun, daily.
Opo. Sa ay, Lunes hanggang Sabado.
Daily. Ah, okay. Kaya ano nga pala pangalan mo?
Ken po.
Okay. Ayun, kakit pa-order nga ako ng anang isa yung special. Sige po. Thank you. At ito na nga mga kuys, ito yung in-order natin dito kay Eden's Ilocos Empanada mga kuys. Sabi nga ni Kuya Ken, authentic daw tong kanyang empanada. So meron siyang laman na longganisa at saka itlog mga kuys sa loob. So ito ang kanyang special sa halagang seventy pesos lang. So tara, tikman na natin. Tignan natin kung solid nga yung laman nito sa loob. Tingnan natin mga kuys. Oh. Eh. Ayan nga mga kuys. Oh. So may itlog nga siya at saka longganisa. So tara, testing natin sa may suka. Okay mga kuys, tikman na natin. Tapos sabayan natin ang sukang Ilocos mga kuys. Ayan o. So, tikman natin. Hmm. Sarap. Sarap din yung suka. Ano? So mga kuys, yung laman niya is uh, munggo at saka papaya. Tapos yun nga, yung kanyang longganisa at saka itlog. Solid ah. Hmm. Si Bossing Tagalawag ka. Kaya talagang authentic. Hmm.
Grabe. Ang dami ko rin natikman ng authentic na empanada. Di ko na alam kung ano talaga yung authentic. Halos, halos pare-parehas lang din talaga ng lasa. Pero masarap talaga lahat. Lalo lalo pag sinama mo ng suka. Kaya sa mga naghahanap ng merienda o food trip dyan, lalo lalo na ng malapit dito sa Central Signal, dayon nyo na dito lang sa may General Espino, katapat lang ng Rotary. So paano, hanggang dito na lang, puputit na ako. Bye-bye.